Mga Italian. O ang mga Dutch, gwapo, no?
I think.
Ako uyag. Napansin ko, maganda yung kanilang ano. Af- afam, afam nga Pilipino.
Oo.
Hindi, para sa inyo, afam na ang Pilipino.
Matindi talaga.
Foreigners na ang uh,
Mm.
pinakagahi ang Pinoy.
Mm. Gahi kay may prinsipyo!
Pinakagahi ang ulo. Ulo sa
Basta Bisaya, gahi.
Sir, ano? Ah, pinakagahi ang ulo ang Pilipino o ang Pilipina.
Exacto no.
Correct. Simple na kay saya, no? Super, wala gyud ko arte.
Yes.
Mm.
So, kinsay naay lozenges dinha? Mangayo ko, ma'am, kay ni action o kung anang ako ang tingog.
Mm.
Ah, mga walay tuli kinsa? Pisot. Kinsay mga pisot?
Grabe na siya, tanan niya siya no, kahawi siya lipod-lipod.
Kadali man inato kasi ka na matong oras diri ba kinatay permit diri hantod alas dose.
Kuan gini siya no, diya mura siya si Kon ba
O kani.
Iya papa gyud.
yung tatay. Oo.
Mm.
Jud lang ha.
Si Aukayo.
Kay ngano kibalo mo
<laughs> Matuli.
We love you, V P.
dugay man ko na dugay ko mawala sa Pilipinas. Mao to nag-ingon ako ang bana <clears throat> nga ubanon daw ang mga bata kay walay klase para dili dugay malayo daw sa ako ah. So gisuroy nako sila didto sa uh, Ripley's, believe it or not.
Mm.
Unya didto sa Ripley's naay pakusganay og syagit.
Mm.
Ang akong anak, ningon siya sa ako, ama, sulayan na nang kung kinsay mas kusog sa ato ang duha mo syagit. So miapil mi. Pagkahuman nato siya, gi sore throat na, nagkalentura na kagahapon, unya ako kanang ni action na og kawala ang ako ang tingog.
Banging. Mm.
Ay, sorry ma'am. Sorry, sandali.